Mahiyain ka ba? Anong mga bagay ang kinakahiya mo o kaya naman pinagmamalaki mo? Tayo daw mga Pinoy ay may kinagawiang maging mahiyain, kunwari kapag inaalok. Tatanggi sa una pero bibigay din bandang huli. Halimbawa, o kain tayo! Sasagot naman ng, naku, hindi na! Pero kapag nakadalawa o tatlong tanong ka na, sige na nga. Hindi naman masama ito kundi naging bahagi lang ng ating kultura na hindi agad magsabi ng oo bilang pagrespeto na rin siguro. Minsan talagang nahihiya, minsan naman medyo pakipot lang talaga. Pero alam mo ba na kapag hiya ang pinag-uusapan, eh depende talaga ito sa bawat tao. May hindi mahiyain pero nahihiyang gumawa ng bagay na alanganin o mali. Ibig sabihin nito, ang kanilang pagiging mahiyain ay bunga ng kanilang paniniwala na nilalabag ng pinapagawa sa kanila. Merong nahihiya dahil sa insecurities. Yun bang wala kang kumpiyansa sa sarili? Kaya tuloy laging umiiwas masabak o malagay sa spotlight. Meron ding nahihiya dahil baka malaman ng mga kakilala ang ginagawa. Ang pagiging selective sa hiya ay nagpapakita na inililihim mo ang isang bagay na alam mong hindi katanggap-tanggap sa iba. Ano pa mang uri ng hiya ang meron ng isang tao, mahalagang suriin niya ang kanyang sarili. Minsan kasi yung hindi dapat ikahiya, yun ang kinakahiya. At yung dapat ikahiya, yun naman ang pinagmamalaki. Totoo din ito sa ating pananampalataya. Ang sabi ng Bible, ngunit ang hindi kumikilala sa akin sa harap ng mga tao ay hindi ko rin kikilalanin sa harap ng aking amang nasa langit. Ang nakakalungkot na katotohanan ay minsan mas nahihiya tayo sa sasabihin ng tao kaysa sa sasabihin ng Diyos. Palatandaan nito ang pagsunod na lamang sa alon ng popularidad at pananahimik sa mga bagay na dapat ay pinapahayag mo at pinaninindigan. Mahalagang isettle ng isang tao sa kanyang puso kung sino nga ba ang kanyang bibigyan ng kaluguran sa buhay na ito. Dahil kapag malinaw ito at pinili mo ang Diyos, mababakas din ito sa magiging takbo ng iyong buhay. Susunod ka kahit ang iba ay hindi at maninindigan ka kahit hindi popular ang tama. Yan ay ilan sa mga palatandaan. Tandaan mo lagi na bandang huli, ang bawat isa ay sa Diyos din naman mananagot. Piliin mong bigyang lugod ang Diyos at hindi ka manghihinayang sa iyong kapasyahan. Asa ka pa?